Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saang dako man ang ating mundo sa inyong lahat, no, na kagaya ko na isang farmer. Okay, so ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking natutunang mga ideya sa pagtatanim ng okra. So, unang-una, share ko lang sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, no, ang planting distance natin, hill to hill, half meter. So pwede tayo magbaon ng isa or dalawang buto bawat butas mga kapwa ko ka-farmers sa lalim na 3 to 4 inches. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Then ang rotoro natin or linya po natin ay ang pagitan 1 meter or mahigit pa. So magadepende, no? Kung maganda pa ang lupa, pwede higitan pa sa 1 meter. So yung linya na ginagamit natin mga kapwa ko ka-farmers, yung kulay puti, ito po ay soft tip wine. So simula dito, patungo dito, yun po ang 1 meter, pwede or mahigit pa. So pwede din. Okay, so yun lang po kasimple mga kapwa ko ka-farmers ang pagtatanim ng okra. Okay, so ang variety po ng okra nating tatanim dito is smooth green mga kapwa ko ka-farmers ng SW Seeds Company. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, yung area natin dito ay meron tayong nasa 13 hectares. So yung kabuuang area na to mga kapwa ko ka-farmers, malapit na po natin, no, na taniman ng mga gulay. Meron na tayong talong, meron na tayong okra, ampalaya, yung nasa gitna, yung banda yon, ampalaya. Then yung dito ay mais, dito naman atsal at saka sweet corn. Then bukas magtatanim po tayo ng watermelon, yung Sugar Deluxe ng SW Seeds Company at Sweet 16. So yung nakita nyo, no, sa dulo ay taniman ko po ng talong. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, katatapos lang po namin nagtanim ng okra. So mangmerienda na po kami. So sa inyong lahat na mga mahilig sa ganitong usapin, okay, o sa lahat na napadaan sa ating mga ginagawang video, hingi naman ako ng isang favor sa inyo mga kapwa ko ka-farmers. Huwag niyo makalimutan, no, mag like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. So ito po ang taniman natin ng talong kung saan 10 days na sa ngayon. So kung napansin nyo mga kapwa ko ka-farmers, malalapad na po, no, ang kanyang dahon. So yun po. Simula dito patungo dito, yun po ang taniman po natin ng talong. So ang lawak po ng ating area nito mga kapwa ko ka-farmers ay nasa 13 hectares. So yung 13 hectares natin hindi pa po lahat na taniman. So meron pang nasa 8 hectares siguro ang natataniman natin ng mga gulay. Okay, so ang variety ng talong natin mga kapwa ko ka-farmers, no, samahan niyo ako, lapitan natin. Ito po si Calixto F1. So para may idea po kayo sa hapon na to, share ko lang sa inyo ang planting distance. Simula dito patungo dito, half meter, no. Okay, yun po, half meter po. Half meter. Okay, so yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So maganda na po siyang tingnan.
Okay, so sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka pag-subscribe po sa aking YouTube channel. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po.